Kumusta po ang lahat? Yan, bale alas singko twenty-five na ng hapon. Sagwa naman tayo. Papunta, papunta doon sa kabilang barangay. Doon naman tayo magsisimula. Yung isa kagabi na kulambutan na huli natin sa Pangitlogan na yon. Kaya simula na yung pagsagwa natin tuwing hapon papunta doon. Tuwing ganitong oras. Ayan, so bali yung baterya nga na pala natin. Ano? Nabawasan na yung tubig ng isang litro. Dinagdagan ko kanina ng isang litro. Kaya siguro madaling malubat. Kaya tinignan ko kanina, madami na pala yung tubig na wala. Sana yun lang. Yun lang yung problema, yung tubig lang. Sana magtagal. Pero kung kagaya ng mga dati kong baterya na humihina tapos nababawasan yung tubig, tapos nalalagyan ko ng water solution, hindi na rin bumabalik. <laughs> Sana ito yung tubig lang yung problema. Sana umabot to hanggang hating gabi mamaya. Ayan, buti na lang gumanda yung panahon. Kasi kaninang tanghali, kala ko hindi kami makalusong ngayon. Napakalakas ng hangin, sabay pa ng ulan. Yung dagat tuloy lumabo. Pero makakadaan naman tayo nito sa mga hanggang anim na di pa. So bali sa utol kagabi, madami din siyang huli. Madami din siyang huli kagabi. Umuwi siya, madaling araw na yata. Alauna na yata na umuwi si utol. Sana may mga nag-aantay na biyaya dyan. May mga blessing na naman na ipagkakaloob sa atin dyan. Medyo malayo-layo pa sasagunin natin. So yun, abang-abang lang po. Mamaya pagdilim, nag-umpisa na tayo. Sana swerte na naman tayo. Pakadami na naman. Para sigurado na yung pang New Year natin. So yun, abang-abang po sa mahuhuli natin. May laman yung pangitlugan.
Thank you, Lord. Wala yung lalaki. Dito ko rin napana kahapon yung ano, nung isang gabi yung isang kulambutan natin na nahuli. Alas singko singkwenta y singko pa lang. Kasi simula ko pa lang. May nagpakita na. Salamat. Wala yung lalaki. Dito ko nahuli kagabi yung isa natin. Yung pangalawang huling kulambutan natin dito yun. Dito sa pangitlogan na yun. Okay, may buhay naman na. Sana matagpuan natin yung, ito yung lalaki. Ikot-ikotan natin dito.
Oh no!
Sayang. Napakalaki ng lalaki. Kumiwas. Pabihira. Sayang yung isa. Dalawa sana. Pareha sana malaki. Sayang talaga yung kulambutan kanina. Malaki. Isang kilo yun. Mahigit. Tumago pa. Buti nakita ko bago nakapagtago.
Salamat. Kumakain pa ng balo. Unang pusit natin. Pagkalaki oh. Alas sais twenty-four na. Apat na yung huli natin. Dalawa sa marat na malaki. Yun ang hinayang talaga ako, yung kulambutan. Napakalaki sana ng lalaki. Mahigit siguro limang kilo yun. Kaso ayaw sa atin. Kumaripas. Thank you, Lord. First class. Wala pa si Utol. Hindi pa lumulusong. Isa lang yung spear na lumusong doon sa may tapat ng barangay namin. Baka si Utol na yan. Karamihan kasi ng spear dyan sa may tapat ng barangay namin, doon mismo sa barangay namin. Kagaya sa style namin ni Utol, may ilaw sa bangka. Ginagamitan ng baterya. Baterya ang pangsasakyan. twelve volt. Pagkalaki nitong katambak. Babaw. Pagkalaki nitong katambak. Hmm? Malabo yung camera natin. Mamaw yung katambak. Grabe. Bihira na lang yung ganitong katambak. Ano yun?
Karamihan na nahuhuli natin ito maliit. Ito. Dambuhalan na ito para sa katambak. May mga espero dito na nakalangoy lang. Nandito na tayo sa may Barangay Victoria. Papunta na tayo ng Lagundi. Si Otol pala yung lumusong doon sa amin. Andito na rin.
Oh no!
Ha, mabihira. Sumablay pa tayo. Malaking agusara. Salamat. May pangalawang pusit na tayo. Nandito na ako sa Lagundi. Sana makadali tayo ng kulambutan dito. Salamat. May tatlong kulambutan na tayo. Hindi nga lang kalakihan. Pero ayos na rin, mga nasa one point two siguro to kilo. Pagka alas otso na, nandito na naman tayo sa may Allen, bayan ng Allen. Dito tayo sa tapat ng pier, ayan yung mga barko na nakadao. Biyaheng Matnog. Bali yung pier dito sa bayan ng Allen, tatlo. Dalawa pa doon sa kabila, doon pa sa unahan, may dalawa pa doon. Sa Dapdap, tapos Subasan. Subukan naman namin takot natin dito. Sana makadali tayo dito ng kulambutan. Si Utol andito na rin. Papunta na rin dito. Nandun pa sa may Lagundi. Montenegro. Light Piris yung mga barko dito na nakadaong.
Another pusit. Unang huli natin dito sa may alin. Ha! Salamat. Dalawa. Bumalik na ako dito sa may Lagundi. Isa lang yung huli natin doon sa may alin. Isang pusit lang. Salamat. Buti tumigil. Balik na kami ni Otol. Subukan ko pasukin yung kinarawayan. May kulambutan naman. Salamat. Uh, alas diyes na. Nandito na kami ni Utol. Bumalik na kami. Salamat, may pang-apat na. Kaso lang yung ilaw natin, hindi na yata kaya. Pumunta pa tayo sa may Ginarawayan. Wala na, mahina na. Hindi na nadala ng nilagyan natin ng tubig uli. Dito na siguro yung hangganan nitong baterya na to.
Mahina sana yung alon, no? Pambihira. Atras abanti pa. Buti hindi tuluyan kumaripas. Inaantok-antok na ilaw natin. Ayun, uwi na tayo. Dito na kami ni Utol sa Daungan. Plano pa namin sana pumunta na ng Ginarawayan. Kaso ano na, pagod na. Yung ilaw ko pati, lubat na. Lubat na yung baterya natin. Kaya salamat, nakaapat na kulambutan tayo. Tapos may isda tayo. Yung isa, sayang talaga yung isa. Malaki yun. Mahigit siguro limang kilo yon. Si Utol isang kulambutan yung kanya pero malaki.
Alay na ulit tayo.
Wara, kaya kong tayo dito. So yun ang mga sa bahay. Tapos kiluhin natin kung nakailang ilang kilo tayo. Kaya yung mga gamit namin na ilaw, ayan, oh, napakaliwanag. Kaya yung ilaw na ginagamit namin dito sa bangka. Hindi kami kasi totally nakalangoy lang kung namamana.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. Salamat, nakaapat na kulambutan naman tayo. Kaso bibi pa yung dalawa, ayun oh, sanggol pa. Pero ayos na rin yan. Kwartang linaw na rin. Yan, malalaki yung samara natin, oh. Unahin natin to. Ito. Bihira ka lang makapana nito. Nang ganito kalaki dito sa amin. Fuck, napakalaki oh. One and three fourth. Matagal na ako namamana. Ngayon lang ako nakahuli ng ganito kalaki. Pagsama-samahin natin. One and three fourth. Grabe na pagkalaki talaga nitong. Pagkalaki din oh. Isang kilot kalahati din yung samaral oh. four point six. Malalaki. Tatlong piraso lang na isda.
Libo yung halaga. Thank you Lord. At yung pusit natin, two hundred forty yung kilo doon sa samaral natin sa kakarambak. At ito naman, yun, two point eight. Yun, two hundred sixty naman yung kilo dito. Kwartang linaw din. Ito yung ulam natin to.
Yay.
Isang kulambutan na maliit. one point two. So wala na tong, ano to, wala na tong ink. Tinanggalan ko na. four point one. Yung kay Utol isa lang pero malaki.
Ito, Maros.
Tiri Mauro sa malaki. two point five. Ayos na. Pag hindi tayo mamaya tinamad na madaling araw, babalikan ko yung kumaripas. Malaki yun. Babalik yun. Yan. Ayan yung pangulam natin. one point four yung pangulam natin.
Ataw malada kini.
Thank you Lord. Nakadami na naman tayo. Sa pangatlong pagkakataon, madaming huli na naman tayo.
Ada maris kita bosan.
Lahat first class. Ito talaga yung hindi talaga ako makapaniwala nakahuli ako nitong ganito kalaki nito. Kadalasan yan, kalahating kilo, isang kilo, swertihan na yung isang kilo. Yan, one point seven. Mamaw talaga. So yan, total natin to kung magkano kikitain natin ito at kung ilang kilo to lahat. So yun mga ka-adventure, malaki-laki naman yung kinita natin. Mas malaki pa sa kahapon, saka sa naunang lusong natin. Ayan, jackpot na naman tayo sa pangatlong gabi. Thank you Lord, kumita tayo ng two thousand eight hundred eighty-five na naman. Ayan, salamat. Salamat sa mahal na Panginoon. Sunod-sunod na yung blessing. Ayan, so bale yung kulambutan nga pala natin, ano, yung isa na pang ulam, yan, sinama ko na lang dito sa naibenta natin, yan, one point one. Yan, umabot ng seven point seven yung apat na piraso. Kasi ano, manok na lang daw ulam sabi ng isa kong anak. Kaya yun. Bali, yung kabuuang huli natin, ayan, fifteen point three plus yung isang batog na three hundred grams, yan, fifteen point six lahat yung huli natin. Salamat. So ayun, magsha-shoutout na lang po tayo. So yun, magandang umaga. Ayan, shoutout na po tayo. Ayan, unang-una po. Shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. Sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, may sound trip sa kabilang bahay. Sana wag naman tayo makapiright. Ayan.
Saang sulok man po kayo ng mundo naroroon. Ayan, shout out po sa inyo. Ayun, unang-una po, shout out po kay Ma'am Merchor Fuentes, yun, at sa buong family nyo. Yun, at kay Sir Efren Jobson, ayan, shout out po sa inyo, sir. Yun, shout out kay Fredeline Fredeline Balao from Hong Kong, ayan, shout out po sa inyo, ma'am. Shout out kay Europe Tracker Pinoy Vlog from Europe, Germany, ayan, shout out po. Shout out kay Justin Jaho Prisnido, ayan, shout out po. Shout out kay Willie Inigo from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia, ayan, shout out po. Shout out kay Junli Kimay from uh, San Remigio, Cebu, ayan, shout out po. Shout out kay Enrico Kakoma, yun, at sa kanyang kapatid na si Alan ng Barangay Makaalan, Clabega, ayan, Clabega Samar, ayan, shout out sa mga tiga Samar. Shout out sa Disulok family, Kinabong L B Laika, La Army, Ryan, Trisha, Rocky, Bibi, Edna from Babatngon, Leyte, ayan, shout out sa mga tiga Babatngon, Leyte, ayan, shout out po sa inyo. Shout out kina Russell Ann Arapok, Mark Vince Arapok, Rosana Raffle at John D. Brojo from Joel Rojo of Mandaluyong City, ayan, shout out sa Rojo at Arapok family. Shout out kay Ma'am Rosana Villahermosa from Davao City, ayan, shout out po sa inyo, ma'am. Shout out kay Carino Cayadong and family. Shout out kay Milo Amores, ayan, shout out po. Shout out sa Kasumpang family, kina Bots Eileen Mi, Agustin Elisis at Maya Yochel from Iloilo, ayan, shout out po. Shout out kay Jeffrey Sumagayan, ayan, shout out po. Shout out sa Batalona family dyan sa Nasipit, Agusan del Norte, ayan, shout out po sa Batalona family. Shout out kay Danilo Adalim at Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija, ayan, shout out po sa inyong magama. Shout out kay Romel Cadelinia, ayan, shout out po idol. Shout out sa Bilahe, ayan, family ng Batngon Leyte, yun, at especially kay Mertz Bilahe, ayan, shout out po. Shout out kay Joel Bius from Saudi Arabia, Dammam, yun, shout out po. Shout out po sa inyo idol. Shout out sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila, ayan. Shout out sa mga solid viewers natin dyan sa May Lagundi. Shout out kay P G Ramos ng Santo Tomas, Batangas, ayan, shout out po. Shout out kay Bimber De La Cruz. Shout out kay Jomar T V, Jomar Tubay T V from General Santos City, ayan, shout out po. Shout out kay Jay Junior Ponce and family ng Amadeo Cavite, ayan, shout out sa mga tiga Cavite. Shout out sa Valencia, ayan, Valencia family from Bicol. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Alexander Pesquera and family from Jensen Tumbler. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Dolph T V Mix Vlog. Shoutout kay Romeo Alcones at sa Amor Beach at sa Alcones family dyan sa Tacligan, San Teodoro, Oriental Mindoro. Ayan, shoutout po sa Alcones family. Shoutout kay Roman Balag. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Armando Suaverdes from Bato, Catanduanes. Ayan, shoutout po sa inyo mga idol. Yan, shoutout kay Jan Tabukol kina Litlit at uh, Miran Minerva. Yan, shoutout kay Jan Tabukol kina Litlit at Minerva Tabukol from uh, Bolinao, Pangasinan. Ayan, shoutout po sa mga taga Pangasinan. Shoutout kay Joseph Dario. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. At shoutout din natin at supportan din po natin mga ka-adventure yung kapwa natin may channel. Yan, pasuportin po sa channel nila mga ka-adventure. Ayan, unang-una, shoutout kay Otol Rapi. Yun, Rapi's for Fishing. Yun, at sa magkapatid kina John T V Vlog at My Star T V Vlog. Yun. Shoutout kay Berespiro. Yun, shoutout bro. Kapinas Official, Father and Son Fishing T V, Kabugsay T V, Pantan Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, Sibadong Vlog, Banayad Vlog, P H, Johnny Fishing T V, Ray Angler Larry Amos Hilario Lakwatsiro, Kapana T V Adventure, Kuya Nor T V, Nanay Robbie Channel, Roger Arciso Trailer Driver, Bicol Hunter Vlog, M G Eric Adventure, Ka-Fishing Sagay Adventure, Batang Samar, Matandang Espiro. So yun, sa nais magpa-shoutout po, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode yun, ma-shoutout ko po kayo. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next video po. God bless po. Bye-bye.